O sige, mag real talk ta para ni sa ubang mga content creator nga mga first cousin ni Satanas. O para ni sa ubang mga content creator nga atat kaayo nga managhan ilang followers. Ug para sad ni sa mga reklamador kaayo nga lagi daw is nabira daw kuno kay ko kay di daw ko mag-follow back. So for today's video, guys, is mag real talk ta. Samtang mag real talk ta ani is mukaon ta og mangga. So kaning mangga akong napalit is lami jud kay ni kay lagi na siya uyap nga pakapin. Anyway guys, balik ta sa atong topic. Ug paminaw day mo daan mga ubang mga content creator. So dili tanang content creator nga akong gipareha sa uban. So naa poy ubang nga content creator nga mga organic nga nag-follow sa akoa. Ug naa say ubang mga content creator nga dili mga organic. Kana bitang mga content creator nga first cousin ni Satanas. Kana bitang i-follow kaniya karong adlaw pero pagka next day gi-unfollow na ka kay lagi naka-follow back na ka sa iyaha. So daghang mga content creator nga mag-inaana. Once naka-follow back na ka sa ilaha, so i-unfollow na ka ana nila. So bi pangutan-on ta mo, ganahan pa ba mo og inana nga mo follow back mo inana nga klase nga mga content creator nga way laing ginahuna kun dili ilang kaugalingon ra ang gusto silang moangat? Mao nang ako nag-follow back ko sa mga content creator nga organic, kana bang mo support jud sa imuha ug magbalik-balik og tan-aw sa imuhang video every time nga mag-upload ka. So kana nga mga content creator is ako jud na silang gipang follow back. Ug katong mga content creator nga wala na ko gipang follow back, so ayaw mo kasuko kay dili na deserve ninyo nga i-follow back mo sa isa ka content creator sad. Tan-awa sa da ninyo kaugalingon before mo magsigig yaw-yaw da ug magsige mo reklamo. Kay naa ra bay ubang content creator nga mo comment lang sa imuhang video ug miingon nga paki-follow back na kay gi-follow na ta ka. O di ba mao ra na ilang gusto ang followers ra nga managhan ang ilang mga followers. Unya daw bi ug madetekta ni Facebook ana nga nag-follow to follow ta, di kita tanan dead ang atong account. Ug isa pa guys, kanang pag-follow back is dili man pud na siya lisod nga trabaho. Sayon ra man kay pagpindot para maka-follow back na ka. Kay dili man na para sa nagdaro ka nga hago kay ka sa imuhang trabaho. Pero lagi tan-awa sa daan yung kaugalingon ug angay ba mong i-follow back ug angay ba mo i-support sa inyong kapwa content creator. Kay lagi man dili man sala nga mo-follow ka sa imong kapwa content creator. Basta kana imong pag-follow sa iya is tinuod na. So anyway guys, wala day ko nasuko ha, pero nag-real talk lang ko sa mga content creator nga way ayo. Mao na kailangan magtarong ta sa atong trabaho ug makisama pud ta sa ubang nga mga content creator. Anyway guys, daghan kay salamat sa mga nag-follow sa akoa kay lagi 13K followers na ta. Salamat kay sa inyong tanan guys ug diri ra ta mahuman ug mao ra sad na akong i-share sa inyo for today's video. Bye oy.